Ohayo Japan! Ako nga po pala si Cerne in Japan at nakatira po ako dito. At ito, habang namamasyal po tayo at naghanap ng pagkain dito sa food court ng isang mall na isa sa mga sikat dito sa Japan, ang Lalaport. At ito nga po pala, pipili tayo ng mga pagkain natin dito. At ang dami pong masasarap na pagkain. Malilito ka kung alin ang pipiliin mo. At syempre, at pipiliin mo rin yung mabubusog ka agad. Kahit po mahal at kahit mura, basta busog ka. At ito nga po pala, ang mga raw fish, ang mga sashimi. Ayan, paborito niyo po ba ang mga sashimi? Ang mga Japanese na food or mga Japanese cuisine? Ako, paborito ko po yan. Ang mga raw food. Mahilig po tayo dyan. Lalo na po pag may spicy na wasabi. At ito naman po tayo pumunta sa mga ramen, sa mga pasta. Ayan, iba't iba pong klase. At alam niyo po ba, dito sa Japan, sikat po at masarap na pagkain ang mga ramen, lalo na pag winter season. Katulad po niya, no? Ang dami pong mga nakadisplay na masarap na pagkain. At meron din pong tonkatsu. At dito naman tayo pumunta sa mga udong. Ayan, dahil summer season po dito sa Japan, masarap din po kumain ng udong na malamig. Ayan, pila nga po pala dito. Ang dami pong gustong kumain ng udong. At kasama po dyan, may mga tempura din po. At habang pila pa dyan, hanap naman po tayo ng iba na lang at madaling mabili natin ang gusto natin. Ayan. At dito na po ang mga spaghetti. Ang mga sauce spaghetti, masarap din po dyan. Pero hindi po tayo mabubusog niya sa spaghetti. Hanap na lang po tayo nung may rice, may gohan. Ayan, at dito na po ang ramen din, no. Ang sarap po dito, may kasama pang karaage, may mga spicy. Ayan po ang mga naka-display. Ang iba, ubos na nga po. At may tsahan din dyan. At hanap naman po tayo sa iba pa. Ayan, at dito, wala pong mga ibang customer. Siguro, ano, hindi po nila gusto yung mga ramen. Ayan. Ayan, dahil po sa summer season na dito sa Japan. Kasi, mainit na po ang panahon ngayon. Siyempre, siguro malamig din ang gusto ng kainin na udong or mga ramen. Ayan, at ito naman po ang pinaka the best, ang yakiniku. Ayan, ito ang paborito natin, ang yakiniku ng Japan. Ang Wagyu po yan. Meron din po pala dito sa food court. Ayan lang po yan, ang mga pagkain dito sa food court ng Japan. Thank you for watching. See you in my next video. At meron pa dito mga dessert na tinapay, ang Choco Pan. Ayan, after ng lunch or dinner, ng pagkain ng meal, dessert naman ang may pan. Ayan, ang Choco Crow. Thank you for watching. See you in my next video. Buhay Japan. Ni Cerne in Japan. Bye-bye!